Magandang araw guys, may ipapakita akong viral na video sa inyo regarding itong tao na sinakmal ng buwaya sa paa. Ito ay nangyari sa Barangay Lae, C I, Zamboanga, Sibugay, Mindanao. Walang nagawa mga tao kundi manood na lang sa nakakapangilabot na eksena habang winawaswas ng buwaya ang lalaki at habang ang lalaki naman ay humihingi ng tulong.
Siya kapuliyo ko niya man kay balik taron jud. Gilak na na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko, lay. Maluoy ka, lay. Lay. Lay, maluoy ka taon, lay. Ayaw taon, lay. Langga, ngano ning sulod man ka dya, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga, buwa. Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, jala ko jud, lay. Ayaw na siya dadagasa, lay. Lay, ayaw na siya bali, lay. Maluoy ka, lay. Butan mo na siya, lay. Langga, ayaw na siya ikapa, langga. Langga, ayaw langgang. Ay lang lihok, gang. Agoy, Ginoo ko, Lord. Jesus, lay, maluoy ka, lay. Diyos, alay. Lay, ayaw sa tarong ka na, lay. Diyos ko. Please lang. Kitabang mo tawon. Unsa may nakaon nimo dong misulod man ka.
At maririnig din natin dito ang sabi ng babae na Lunes ngayon at busog pa ang buwaya, sa Miyerkules pa siya papakainin.
Miyerkules.
O, Lunes po taron.
At tinatawag din nila ang buwaya na Lay, no? Siguro yan ang kanyang pangalan. Tinatawag nila Lay, wag Lay, wag Lay, yan ang tinatawag nila.
Ano sulod?
Dili man kay nabusog pa man na kami Miyerkules. Aw sa taron Lunes, Miyerkules pa siya makakaon. O, kuan na pod.
Hala, Miyerkules.
O, Lunes po taron. Napay two days para mag ano.
Ano sulod sa siya eh, ahak eh.
Misulod siya diri ni ambak. Hmm.
At maririnig din natin na sabi ang lalaki dito sa boses niya ay dumating na ang mga pulis pero wala pa ang may-ari o yung amo.
Nanay pulis.
At sabi pa nga niya, dumating na ang mga pulis ngunit hindi nila, hindi nila alam kung ano ang dapat gagawin.
Nanay pulis, nanay rescuer. Pero asla kay bawon sa ano. Saan pa na nila ang buaya. Kaya wala pa ang amo. Lagi. Ay, mga pulis.
May pulis pa may pakanin gani. Lay, ayaw lay ha. Maluoy ka lay.
Ito naman guys ay hinahanap ko ang video paano nailigtas ang lalaki, paano na-rescue ang lalaki. Ngunit hindi ko nakita. Pero ito guys, uh, sa video na ito ay makikita natin na buhay naman ang lalaki. Hindi lang natin alam kung ano talaga nangyari sa paa, kung grabe ba talaga or minor lang ba. Pero at least guys, buhay siya at na-rescue siya sa pagkakagat ng buwaya sa kanyang paa. Ang napansin ko lang guys ay wala kaagad na tumulong ng mga tao. Medyo takot yata. Eh, inuna pa ang cellphone, no? Yan din ang mga comment dito guys, na inuna pa ang cellphone na nagvi-video. Pero hindi natin sila ma-judge kasi wala tayo doon. Malay natin, hindi lang iisa ang buwaya, baka marami. Eh, kung pumasok ka naman doon sa cage, ano ang mangyayari sa'yo, di ba? So, yun nga, merong nagja-judge, merong nambabash sa lalaki, at meron ding dumipa sa lalaki, no? Although kasalanan ng lalaki doon, pero may dumipa din na bakit hindi kaagad natulungan ng mga tao ang lalaki, no? Well, hindi tayo expert sa pag-handle ng mga situation na yan, hindi tayo expert sa mga ugali ng buwaya, kaya mahirap din mag-judge guys. So, yun din, may nambash sa lalaki yung pumunta doon na bakit siya andoon. May mga comments guys, uh, bad comments and good comments, no? May mga nangbabash sa lalaki, pero hindi na lang natin babasahin sapagkat ang ibang mga wordings, ang ibang sentences ay pangit pakinggan at pangit sabihin. Alam niyo na kung ano yun guys. So ang atin na lang is pasalamat na lang tayo na buhay ang lalaki at sana uh, malunasan na ang mga sugat niya. At atin na rin tong hindi tayo magkukumpiyansa guys, no? It's a learning na rin natin na hindi tayo basta-basta <laughs> pumasok, especially kung yan ay cage ng buwaya.